Ano?
Ito, ang ganda nito, oh.
Ano yun?
Tapos, ang mahal. Ito, mura lang.
Magkano? Pakita mo mga prices na lang.
Ito, mura lang. May tag pa. Mm. one five. Pero you can buy it five eighty to two hundred forty pesos.
Ah, five eighty na lang. Oh, five. Ganda, ganda. Yung mga five eighty pala pag mga shirts. Japan has always been a favorite travel destination of Filipinos because nandito na ang lahat. Mga magagandang tanawin, masasarap na pagkain, malamig na klima at syempre napakasarap din mag-shopping dito. And speaking of shopping, nais ko lang i-share sa inyo kung saan kami nakakapamili ng mga napakamurang branded clothes. Malamang ang iniisip nyo ngayon ay Japan outlets. Mali! Mahal kaya mga damit sa outlets ng Japan. At hindi naman din latest models ang mga binibenta sa Japanese outlets. At kung hindi lang din naman latest models, eh mas mabuti pa na mag-shopping na lang kayo ng damit sa pinagsashoppingan namin. Ang tinutukoy ko ay walang iba kundi mga reuse shops ng Japan. Ito yung mga nagbebenta ng mga second-hand items, pero sa vlog na ito, second-hand clothing ang i-feature ko. So, gaano kamura at the same time kaganda ang mga damit. And sa time na nagpunta kami sa Japan, itong April twenty twenty-four lamang, ang weak ng Japanese yen. One Japanese yen is equivalent to zero point three seven Philippine pesos only. So, murang palitan ng pera plus murang damit na binebenta is equals to shopping galore. So, gaano kamura and at the same time kaganda ang mga damit na binebenta sa mga reuse shops sa Japan? Eto, watch this.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew
And this cost five hundred yen only. Well, meron pang mga Kung gagamitin mo lang naman ito pang brand is ito ang item.
how much I miss not knowing.
Nagkalat ang mga reuse shop sa Japan at may matinding quality check na nagaganap for a second-hand item to be considered for sale. Kaya sa totoo lang, almost lahat ng second-hand clothes for sale dito ay mukhang bago or never na nasuot. Ang mga kilalang reuse shops sa Japan ay Hard Off, Second Street, Treasure Factory, and Uselet, just to name a few. Pero ang favorite naming puntahan ay Second Street kasi based sa experience namin, ito yung store na magaganda ang mga damit na binebenta at mas mababa pa ang presyuhan. Lahat ng mga pinakita naming damit dito sa vlog na ito ay kuha sa Second Street.
Pero just a tip, mamili kayo sa mga reuse shops sa suburban or rural areas ng Japan. Huwag sa mga big cities like Tokyo and Osaka kasi malaki ang price difference. For example, di hamak na mas mura ang mga bilihin sa Second Street Saitama branch as compared to Second Street Shinjuku Tokyo branch. So hanggang dito na lang muna ang vlog kong ito. I'm sure marami pa akong ilalabas ng vlogs about Japan in the near future. It's such a wonderful country that never ceases to amaze me. So hanggang sa muli. Ciao!